Araling Panlipunan ika-6 na Baitang. Ang Pilipinas sa ilalim ng Batas Militar. Mga layunin. Sa pagtatapos ng aralin ikaw ay inaasahang: Una, masusuri ang mga suliranin at hamon sa kasarinlan at pagkabansa ng mga Pilipino sa ilalim ng Batas Militar. Ikalawa, makabubuo ng konklusyon ukol sa epekto ng Batas Militar sa politika, pangkabuhayan, at pamumuhay ng mga Pilipino. Sa nakaraang aralin ay natalakay natin ang mga pangyayaring nagbigay daan sa pagtatakda ng Batas Militar sa bansa. Ngayong aralin ay matatalakay natin ang pagdedeklara ng Batas Militar sa Pilipinas, dahilan ng pagdeklara nito, at ang mga alituntuning ipinatupad sa panahong iyon. Ang Ikatlong Republika na tumagal ng mahigit dalawang dekada ay nagwakas noong 1972, nang ilagay ni Pangulong Marcos ang Pilipinas sa ilalim ng Batas Militar. Dahil sa sunod-sunod ang demonstrasyon sa mga lansangan, lumubha ang suliranin sa katahimikan at kaayusan sa buong kapuluan. Naniwala si Pangulong Marcos na hindi malulunasan ang suliranin ng bayan, kaya't kinakailangan ang paggamit ng walang pasubaling kapangyarihan. Kaya noong ika-23 ng Setyembre taong 1972, idineklara ni Pangulong Marcos na ang buong Pilipinas ay nasa ilalim na ng Batas Militar. Sa pamamagitan ng isang television broadcast ay ipinahayag ni Pangulong Marcos na ipinasailalim na niya sa Batas Militar ang buong bansa noon pang ika-21 ng Setyembre taong 1972. Ang Pangulo ng Pilipinas, bilang pinuno ng sandatahang lakas, ay binigyan ng karapatan ng saligang batas na magdeklara ng Batas Militar. Ang kapangyarihang ito ay nakasaad sa Artikulo 7, Seksiyon 11 ng Saligang Batas ng 1935. Ang Batas Militar ay isang marahas na hakbang na maaaring isagawa ng pamahalaan upang maiwasan ang mga panganib, katulad ng paghihimagsik, rebelyon, paglusob, at karahasan.
Sa ilalim ng Batas Militar, nagkaroon ng espesyal na kapangyarihan ang Pangulong gumawa ng mga batas sa pamamagitan ng mga sumusunod: Kautosang Pampanguluhan, Presidential Decree, Kautosang Pangkalahatan, General Order, at Liham Pagpapatupad o Letter of Instruction. Ang mga batas na ito ay ipinairal ni Marcos sa lahat ng mga sibilyang sangay. Ang Kautosang Pampanguluhan ay may bisa at kapangyarihang tulad ng mga batas na ipinalalabas ng Kongreso. Ang isa sa mga unang batas na isinagawa ni Marcos ay ang pagpapalabas ng Pangkalahatang Utos bilang 2A, na nag-aatas sa kalihim ng Tanggulang Pambansa na dakpin o hulihin ang mga taong nakagawa ng krimen o alinmang pagkakasalang may kinalaman sa krimen, paghihimagsik laban sa pamahalaan. Gayun din, ipinadakip ang sinumang lumabag sa batas, gaya ng pagbili ng sandata, pangingidnap, pagnanakaw, panghaharang, at iba pang krimen na nakapipinsala sa lipunan at nakatitigatig sa katatagan ng pamahalaan. Noong gabi ng ika-22 ng Setyembre taong 1972, tinambangan si Juan Ponce Enrile na kalihim ng Tanggulang Pambansa habang siya ay pauwi. Ang nangyaring pananambang ang ginamit na katwiran sa pagpapahayag ng batas militar sa bansa. Subalit noong 1986 ay ipinagtapat ni Enrile na isa lamang palabas ang ginawang pananambang sa kanya upang mabigyang katwiran ang pagpapahayag ng batas militar sa Pilipinas. Sa panahon ng batas militar, ang kapangyarihan ng pamahalaan ay nasa isang tao lamang. Ang Pangulo ang may higit na kapangyarihan sa lahat. Bukod sa pagiging Pangulo, siya rin ang tumatayong punong ministro. Lalong naging makapangyarihan si Marcos nang baguhin at pagtibayin ang Saligang Batas ng 1973, ito ang pumalit sa Saligang Batas ng 1935. Bukod sa pagiging puno ng sangay tagapagpaganap, siya rin ang namamahala sa batasan at gabinete. Namamahala rin siya sa mga korteng militar. Dito nililitis ang mga nagkakasalang sundalo at sibilyan. Narito ang ilan sa mga alituntuning ipinatupad ng batas militar. Pag-iral ng curfew hours mula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 4 ng umaga. Pagbabawal ng mga rally, demonstrasyon, at pagwewelga.
Pagkontrol ng pamahalaan sa mga pahayagan, radyo, at telebisyon, upang masala ang mga balitang ilalabas sa madla. Pagsususpinde ng pangingibang bansa ng mga Pilipino, maliban sa mga misyong ipinag-uutos ng gobyerno. Paggawad ng parusang kamatayan sa sinumang mahuhuling magdadala ng armas ng walang pahintulot.
Subukin natin.
Ano ang isinagawang hakbang ni Pangulong Marcos upang maiwasan ang nagbabantang panganib sa pamahalaan dahil sa mga paghihimagsik, rebelyon, at karahasang nangyayari sa bansa? Ang sagot, pagdeklara ng batas militar. Kailan idineklara ni dating Pangulong Marcos ang martial law o batas militar sa pamamagitan ng television broadcast? Ang sagot, ika-23 ng Setyembre taong 1972. Sino ang kalihim ng Tanggulang Pambansa noon, na tinambangan upang mabigyang katwiran ang pagtatatag ng batas militar sa bansa? Ang sagot, Juan Ponce Enrile. Ano ang batas na isinagawa ni Marcos na nag-aatas sa kalihim ng Tanggulang Pambansa na dakpin o hulihin ang mga taong nakagawa ng krimen o alinmang pagkakasalang may kinalaman sa krimen, paghihimagsik laban sa pamahalaan? Ang sagot, Pangkalahatang Utos bilang 2A. Ang saligang batas na ito ang nagbigay ng higit na kapangyarihan kay dating Pangulong Marcos. Ang sagot, Saligang Batas ng 1973. Tandaan. Una, ang batas militar ay isang malagim na bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Pangalawa, ang batas militar ay ginamit ni Marcos upang manatili sa kapangyarihan. Noong una man ay nakinabang ang mga Pilipino sa disiplinang naipatupad sa ilalim ng batas militar, napalitan ito ng pamumuhay ng may takot at kawalan ng karapatang pantao.
Pang-apat, pagbaba ng mga Marcos mula sa kapangyarihan, nag-iwan sila ng bilyong pisong utang na ninakaw mula sa kaban ng bayan.